Kamusta mga katrip? Today ngayong araw ay naggala ulit tayo kasama ang ating jeepney na kapag sumakay ka walang bayad kasi di naman umaandar. <laughs> Nandito nga pala tayo sa pinakamalaking water park daw sa Minecraft. You know, may slide pa dun oh. <laughs> Excited na ako mag-swimming. Kayo ba mga katrip, marunong kayo mag-swimming? Pero bago tayo mag-swimming, kumain muna tayo. Nakakagutom mag-drive eh. Tara, pasok na tayo mga katrip. Sobrang laki nito oh. <laughs> Uy, sino kaya to? Ang laki naman nito. Parang nangangagat ah. <laughs> Anong ibig sabihin ng ay mo? Ibon? <laughs> Mga katrip, tignan nyo oh. Aqua park na may bulkan. Magpapadulas tayo dyan. Exciting! Pero bago yun, harap muna tayo ng makakain. Ano kaya ang tinda ni ate? <laughs> uh, bakit naman nag-brown out bigla? Nakakatakot naman dito. Baka may zombie apocalypse. Ay hindi, baka may natumbang poste lang. Mamaya naman siguro babalik yung ilaw. Hi ate, ano pong tinda nyo? Parang masarap yan ah. Hotdog at empanada ba yan? Pabili naman ako ng isang hotdog ate.
Teka, magbayad ka muna.
Ay, lagot! Naiwanan ko yung wallet ko mga katrip. Ah, sorry ate, wala pala akong pera. Di ako makakabili.
Alis ka na.
Maggala na lang muna nga tayo. Sana may mapulot tayong pera. Knock off. Magkakapera kaya tayo dyan? Buti pa silipin natin para malaman natin. <laughs> Uy, mukhang may pa-challenge dito ah. Ano kaya pa-premyo? Sana pagkain. Panigurado mananalo tayo dito. Teka, anong ingay ba yun? Parang nag-aaway silang dalawa ah. May customer dun oh. Galit na galit siya. Ano kayang problema nun? Lapitan natin. Ah, Manong, Manong, ate, ate, bakit ba kayo nag-aaway?
Gusto niya ng pagkain eh.
Ate ka, wala din akong pagkain ah. Nagugutom ka ba? Parang nagugutom ata siya mga katrip. Teka, teka, baka agatin mo ko, layo tayo sa kanya. Ah, miss, magkano ba yung pagkain nyo? Ay, ang mahal, two aqua cash. Wala pala akong pera. Alam ko na, makipagpustahan tayo sa kanya. Manong, ano bang pangalan mo? Ano daw? Di ko maintindihan. Gusto mo pustahan na lang tayo? Ayun, ayos, tara, sumama ka sa akin. Bili! Makikipagpustahan tayo sa kanya guys. Mister Ruru, ayun na lang tawag ko sa iyo ah. <laughs> Tara dito, paunahan tayo sa finish line. Kung sinong manalo, siya ang may pagkain. One, two, three, game! Mauuna na ako, Mister Ruru. <laughs> Uy, nalaglag siya. Gutom ka ba? Mukha kang gutom eh. <laughs> Mister Ruru, kaya mo ba to? Ay, nalaglag ako. Kailangan pala mahigpit kapit natin dun. Isa pa, isa pa. One, two, three. Uy, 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 kinaya ko yun. Siya kaya? Ay, kaya din niya. Teka, paano ba to? Sasakay ba tayo dito? Okay, tara. Mister Ruru, paunahan to ha. Ang bagal-bagal mo. <laughs> Uy, pwede palang dumaan dun eh.
Naku, naku, lagot, baka matalo tayo. Nasaan na si Mister Ruru? Yay, nalaglag pa ako. Okay mga katrip, seryoso na ako. Tatapusin ko na agad to. Ya! Di ako magpapatalo. Gutom na gutom na ako. Ya, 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 ya. Bili, bili, takbo, takbo. Yoink. Ouch, nauntog pa ako. <laughs> Mister Ruru, kung di mo natatanong, dati ako ninja, kaya basic lang sa akin to. <laughs> At Master Obi ako sa Roblox. Uy, nahulog ulit siya. Teka, iwasan natin itong mga hotdog na to. <laughs> Mister Ruru, mauuna na ako sa iyo ha. Matatalo na kita ha. Huwag mong kakalimutan yung pustahan natin ha. Pag nanalo ko, bibili mo ako ng burger ha. Uy, laglag ulit siya. <laughs> Okay mga katrip, magdahan-dahan na lang tayo dito kasi panigurado, panalo na tayo. Okay, nasa kalahati na agad tayo. Ang galing natin. Wala pa si Mister Ruru oh. <laughs> Uy, ya! Konti na lang mga katrip, mananalo na tayo. Makakain na ako ng burger. Okay, takbo, takbo, bili, bili, bili. Uy, parang may boxing pa dito ah. <laughs> Iwasan natin to. Baka masakit manuntok yan. Mahulog tayo sa tubig. Masakit kaya to pag tinamaan tayo. Parang lato-lato eh. Uy, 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 uy. Muntik na ako dun ah. Huwag kayong didikit sa akin. Bili. Ang dali naman pala na ito. Parang patentero lang eh. <laughs> Okay, panalo na ako. Mister Ruru. Yung pustahan natin ah. Huwag mong kakalimutan. Panalo ako. Ayan na si Mister Ruru. Ruru, bilisan mo. Baka malaglag ka ulit. <laughs> Oops, panalo ako. Oh, teka, ba't ang saya-saya mo? Ako yung nanalo, kaya ako dapat ang bigyan mo ng burger. Aw, wala ka din bang pera? Hay, pagkain na nga, naging bato pa. Dahil wala tayong makain, sumama ka na lang sa akin, Mister Ruru. Gusto mo bang sumama sa akin? Ayos, tara Mister Ruru, tayo ang tropang gutom. <laughs> Maghahanap tayo ng makakain natin habang naglalaro sa water park. Saan ba magandang pumunta dito? Hindi ko naiintindihan eh. <laughs> Maghanap tayo ng trabaho, Mister Ruru. Gusto mo ba? Baka may makuha tayong trabaho dito, mga katrip. Ay, parang ang taray naman ni Kuya. Kuya, may hiring ba kayo? Ay, siya pala yung nagbebenta. <laughs> Kung di kayo bibili, umalis na kayo. Tara, makalabas na lang. Ang suplado naman nun. Uy, parang may treasure chest dun oh. Treasure chest nga, Mister Ruru. Mayaman na tayo. Makakabili na tayo ng pagkain. Buksan natin. Ah, uh, teka. Ito lang yung nakuha natin. Nakakuha tayo ng shovel. Anong gagawin natin sa shovel? Maghuhukay ulit tayo? <laughs> Baka may treasure chest pa malapit dito. Hanapin natin. Uy, kita mo ba to, Mister Ruru? Ang laki! Isang pirate ship. At kapag may pirate ship, ibig sabihin, may treasure. Tara, Mister Ruru, umakyat tayo ng pirate ship. Wow! First time ko lang makakasakay ng tunay na pirate ship. <laughs> Hanapin natin yung treasure dito. Nasaan kaya yun? Uh, parang wala dito ah. Baka nasa taas. Baka nakatago yung treasure dito. Hanapin natin. Mister Ruru, tumingin ka sa camera. Ayun oh. <laughs> Tara mga katrip, mag-treasure hunting tayo. Kasama si Mister Ruru.
Kaya siguro ganyan siya magsalita kasi gutom na siya. Kaya hanapin na natin yung treasure para makabili tayo ng pagkain. Uh, teka, tunay ba na pirate to? Isang pirate captain? Wow! Ikaw ba si Captain Hook? Captain Hook, pa-picture naman kami sa'yo. <laughs> Teka, bakit pag pirate bulag? Uy, may unggoy pa dito oh. <laughs> Pirate na unggoy. Alam ko na kung nasaan yung treasure. Baka nandito sa pinakataas. <laughs> Akitin natin to. Uy, di ako makalusot. Mister Ruru, tulungan mo naman ako makaakyat. Ouch! Pinalo mo pa yung puwet ko. <laughs> Kaso wala yung treasure dito. Pero ang ganda ng view. Astig! Mga katrip, hanapin natin ang One Piece para tayo ang maging Pirate King! Let's go! Kaso, paano tayo bababa? <laughs> Alam ko na, magpatulong tayo kay Mister Ruru bumaba. Mister Ruru, tulungan mo naman ako bumaba. May naisip akong paraan. Mauna kang bumaba, tapos tatayon ako sa ulo mo. Boink! <laughs> O di ba? Hindi ako nasaktan. Ayos no. Pabilisan mag-swimming. Mukhang masaya yun ah. Hanapin natin si Ruru. <laughs> Ayain natin siya makipagpabilisan lumangoy. Ang haba nito oh. Nasaan na kaya si Ruru? Uy Ruru, anong tinitignan mo dyan? Bakit nakatulala ka? Ayos ka lang ba? Uy Ruru, gising! Nananaginip ka ata ng gising ah. Hindi ka naman tulog eh. Nakadilat ka oh. <laughs> Uy gising! Okay ka lang ba? Siguro gutom na gutom ka na no. Gumala na lang ulit tayo, tara. Dito, bomb car sa tubig. Ay miss, sasakay po kaming dalawa ah. Uy tara Ruru, pumili ka na ng boat mo. Basta ako, akin tong kulay blue. <laughs> Favorite ko to eh. Ay, <laughs> nalaglag ako. <laughs> Butas pala yun. Ay, lagot. Ano nangyari? <laughs> Naipit ako dito. <laughs> Ruru, tulungan mo ako. Naipit ako dito. Ayun, okay na. Banggaan na tayo dito. <laughs> Sumakay ka ulit, Ruru. Banggaan tayo. Uy, saan ka pupunta? Banggaan tayo ng boat natin. Kung may bump car, ito naman bump boat. <laughs> Banggaan ng boat. Boom! Suntukan na lang tayo, Ruru. Point, point, point. Ang malaglag talo ah. Uy, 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 uy. Aray ko, aray ko. Hey! Hey! Para tayong Beyblade ah. <laughs> Boom! Papabagsakin ko si Ruru, guys. Boom! Last na to, tutumba na yan. Yeah! Point! Uy, laglag! <laughs> Buti marunong lumangoy si Ruru, kundi lunod siya. <laughs> Tara Ruru, tama na. Nakakapagod laruin to eh. Tara Ruru, punta tayo sa volcano. Ang taas. Wow, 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 wow. Teka, teka, anong nangyayari? Lumilindol ba? Naku, baka sumabog yung volcano. Ruru, mag-ingat ka. Baka matumbaan ka ng puno. Ayun, nag-stop na. Huwag na tayo pumunta dyan. Baka sumabog pa yung bulkan. Tara na Ruru, uwi na tayo. De, joke lang, matapang tayo eh. Pasukin natin yan. <laughs> Tignan natin kung ano meron sa loob ng bulkan na to. May padulasan daw dito eh. Mukhang masaya yun. Uy, may tindahan oh. <laughs> Ang galing, may tindahan sa bulkan. Uy Ruru, baka mapaso ka dyan.
Ah, okay ka lang? Hindi ka napapaso? Ay, oo nga no, hindi mainit. May salamin pala. Pero teka lang Ruru ah, parang kilala ko to eh. Si Kuyang Mataray oh. Siya din yung nagtitinda dito. Kaso wala tayong pera pambili. Gusto ko sanang bumili ng pulang salbabida eh. Tara Ruru, mag-slide na lang tayo. <laughs> Dito ko sa color blue ah, doon ka sa yellow. Magpa-slide ka na Ruru. <laughs> Kinakabahan ka ba? Kinakabahan ka ata eh. We, o sige nga, pa-slide ka na. Yun! <laughs> Wow, grabe. Ang galing mag-slide ni Ruru. Naglalakad. <laughs> Dapat nakaupo. Okay mga katrip, tayo naman. Like, comment, and subscribe. Kayang-kaya ko to. Let's go! Woohoo! <laughs> Teka, ang bagal ng slide ko. Bakit naglalakad din ako? <laughs> Sobrang saya sa water park! Woo! Astig! <laughs> Ang sarap lumangoy! Uy, Ruru, anong ginagawa mo dyan? Uy, may pa-waterfalls effect din pala dyan. <laughs> Ginagawa nyo rin ba ito mga katrip? Yung nagpapamassage kayo sa waterfalls? Ang sarap no? Kaso wag niyong i-massage yung ulo nyo, baka mabutas. <laughs> At wag niyong gagayahin yung ginawa ni Ruru, yung umaakit sa slide. Tara Ruru, kanina pa tayo nagsiswimming pool eh. Magdagat naman tayo. <laughs> May beach pala dito oh. Ang ganda, tapos sakto may sand pa dito. Paano ba gumawa ng sand castle? Di ako marunong. <laughs> Marunong ka ba Ruru? Gawa ka nga ng sand castle, yung malaki, yung kasya tayo. <laughs> Tara Ruru, langoy na lang tayo sa dagat. <laughs> Tara mga katrip, langoy tayo. Uy, ang lamig ng tubig. <laughs> At maalat ang tubig sa dagat. At sana wag tayong makasalubong ng pating. <laughs> Ayoko maagat yung paa ko eh. Baka maputol. <laughs> Magukay na lang tayo ng treasure dito. Kaso mahirap magukay ng treasure sa dagat. Ang hirap gumalaw eh. Teka, parang walang mga isda ah. Ouch! Aray ko, hindi na ako makahinga. <laughs> Ay, nalimutan ko. Hindi nga pala ako syokoy. <laughs> Hindi nga pala ako mermaid. Hindi ako marunong huminga sa dagat. <laughs> Ayoko na lumangoy. Baka malunod pa ako. Tara, Ruru, uwi na tayo. Ate, alam mo ba kung paano magkapera dito? Kailangan namin ng pera eh, para pambili ng pagkain.
Maglinis kayo, isang basura, isang pera.
Ay, ganun kadali lang pala eh. Okay, miss, ako na bahala maglinis ng pool nyo. <laughs> Tara mga katrip, maglinis tayo dito. Sabi daw may mga nahulog daw na mga rings dito oh. Kukunin natin to at isang rings ay one pesos. Damian natin pagkuha ng mga ring. Okay na miss, marami akong nakuha. <laughs> Thank you. Ayos, may pera na tayo. Uy, nandito na si Ruru. Tago muna natin yung pera natin. <laughs> Ruru, tapos ka na ba maglaro? Tara, sumama ka sa akin. Ililibre kita.
Gusto mo ba yun? Pero bago yun, magtrabaho muna tayo. <laughs> At dito tayo magtatrabaho. May mga umu-order ng slushy dito. At ang order niya ay green slushy. At gagawa tayo nun. Saan ba yung pasukan dito? Uy, nagbago yung customer. Yellow slushy naman gusto niya. Teka lang po sir ah, para ba pumasok dito? <laughs> Siyempre, daan tayo sa pinto. <laughs> Hello po sir, ano pong order nyo? Gusto niyo po ng red slushy? Okay, red slushy coming right up. Kuha tayo ng cup. Tapos sir, baka bayad muna o baka tumakbo eh. <laughs> Okay, lagyan natin ito ng red slushy. Ayan, tapos na. Ito na po sir order mo. Ah, uh, sir, ba't ayaw mo kunin yung order mo? May kulang pa ba? Ayaw mo kunin to? <laughs> Ay, kaya pala eh, wala palang straw. <laughs> Ha? Nagbago ka ng order? Akala ko gusto mo ng red slushy. Teka, nasa na ba yung baso kanina? Nawawala ah. Ay, ayun pala. Eh, bakit naging blue to? Sir, mag blue slushy ka na lang. Ay, nagalit. Mali daw. <laughs> Uy, purple gusto niya. Okay ma'am, akong bahala sa'yo. At para makagawa tayo ng purple, paghahaluin natin yung color blue at color red. Yan, perfect combination para maging purple. At kuha tayo ng straw dito. At one slushy, one piso. Thank you for coming. Okay na yun mga katrip, magsarado na tayo. <laughs> Makakabili na tayo ng gusto natin. Ano bang gustong bilhin ni Ruru dito? Lilibre ko siya. Ruru, nasaan ka na? Tara, bilisan mo Ruru. Uy, wag mong batuin ng water balloon si kuya, baka magalit yan. Bibili na nga tayo eh. Ano bang gusto mo? Ah, gusto mo ng blue na floaty. Okay, akong bahala. Kuya, pabili po kami ng blue na floaty. Yun, light blue pull ring. Pabili po. You don't have enough money. Ha? Paano wala akong pera? Ito nga pera ko, twenty-five pesos. Ay, bili po. You don't have enough money. Mga katrip, wala daw akong pera. Ito nga, may pera ako. Ang dami-dami. You don't have enough money. You don't have enough money. Ang damot mo naman, kuya. Ito nga yung pera ko, oh. Ang dami-dami. Batuhin kita eh. Ayoko na nga bumili dyan. <laughs> Asa si Ruru? Saan nagpunta yun? Ruru! Nasaan ka na? Baka nagtampo yun. Di kami makabili sa tindahan. Teka, parang narinig ko si Ruru dito ah. Nasaan si... Teka, si Ruru ba yun? Ruru! Aw! Huwag mo akong batuhin ng water balloon! Babatuhin din kita eh. Anong ginagawa mo dyan? Tara mga katrip, sundan natin si Ruru. <laughs> Ang taas ng inakyat niya ah. Inakyat niya pala yung bulkan na to. <laughs> Samahan natin siya. Grabe, ang hirap naman pala umakyat ng bulkan na to. Ha, kapagod. Pero parang worth it ang pag-akyat natin ah. Ang ganda ng view oh. Kitang-kita natin yung water park. Astig. Ang dami pa natin hindi na pupuntaan dito mga katrip. Meron pang giant slide dun oh. Wow! Parang malaking island. Sobrang ganda dito, Bruro. Tingnan mo oh. Mamaya sumakay tayo dun. Parang may malaking wave dun oh. <laughs> Parang waterfalls.
Pero ang pinakagusto kong subukan natin, yung pinakamahabang slide. Doon tayo mamaya mag-i-slide. Pero bago yun, kumain muna tayo, Ruru. Ano bang gusto mong kainin? Gusto mo ng burger, ng hotdog, ng... Uy! Ruru, ano nangyayari? Bakit lumilindol? Baka sumabog yung bulkan. Oh no, this is not good! Ruru!